Pahaba ng buhay, pansit.
Magandang araw mga kababayan. Ngayong araw ay lulutuan ko kayo ng miswa. Hahaluan siya ng pritong kalapato. Hindi naman siya pato, pero kalapato siya. <laughs>
At ito po yung ating mga sangkap. Meron po tayong sibuyas, tapos meron ding bawang, at ito yung ating kamatis. Oh, ang laki ng kamatis ni nanay, oh. At meron tayong paminta. Tara mga kababayan, samahan nyo kaming lutuin natin ito. Mga kababayan, linisan na po natin ito yung isdang kalapato ni nanay para sa kanyang ihahalo na miswa. Kaliskisan lang natin ng kaunti kasi medyo may maliliit-liit siyang kaliskis eh. Mga kababayan, hugasan natin natin ito ng maayos para siguradong malinis. Gang maganda magluto sa tabing aplaya kasi nga libre ang tubig na panghugas.
Mga kababayan, lagyan na natin yung kawali ng mantika at painitin na natin. Prituhin na natin ang ating kalapato. Hmm. Sobrang hangin dito sa tabing baybay. Hahanguin na itong pritong kalapato.
Hiwain na natin ngayon mga kababayan ang ating mga rekado. Ito ang sibuyas. Sunod natin ang bawang. Tapos ito ang ating kamatis. Ready na ang ating rekado. Ito na rin ang ating pinirito kaya lulutuin na ito siya ni nanay.
Mga kababayan, ating lalagyan ng kawali ng mantika. Initin muna natin ng kawali.
Mga kababayan, dalawang baso lang ang ilagay natin na tubig. Mga kababayan, timplahan muna natin ang ating ginisang kalapato na may miswa, kababayan, at ilalagay na. Hmm. Tamang-tama lang ang timpla niya. Masarap nito. Tara na mga kababayan, kain na tayo.
Thank you Lord sa pagkain.
Sige, sandok ka na.
Unahin natin si nanay.
Kailangan talaga si nanay bigyan natin ng
Thank you very much.
maraming isda para hindi makalimutin.
Mm. Sarap mga kababayan. Mati ng kamatis, oh.
Yung paborito ko nito na yung ulo lang ng isda.
Malinamnam. Manamis-namis.
Yan.
Dito sa aming probinsya, mga kababayan, makatikim lang kami ng ulam na ganito, prito, nilagyan ng miswa. Grabing saya na namin ito. Special na ito sa amin.
Ito yung masarap mga kababayan. Oh. Miswa.
Haba.
Mm.
<laughs> Pahaba ng buhay, pansit.
Special na special ito sa amin.
<laughs> Special. Sarap talaga yung lutong nanay ah. Pwede ka na mag-restaurant ay.
Dito sa ating barangay,
Mm.
karamihan talagang kamay lang. Mas masarap yung nagakamay. Tipid pa sa hugasan.
<laughs> Yun talaga.
Wala na. Pero kalimitan talagang dahon, dahon ng saging ang platuhan para wala na ring hugasan. Lagay lang sa basurahan.
Tapon lang.
Sarap siya mga kababayan. Subukan nyo na dyan. Yung iba nito mga kababayan, hinahaluan nila ng itlog. Pero sa amin, kamatis lang. Sold na. Masarap talaga kumain sa tabi ng playa mga kababayan.
Sarap talaga ng kalapato, oh. Sarap na sarap. Mm. Isang subo lang.
Maubos yata yung ulam na yan.
Sana araw-araw ganito.
Talagang naparami tayo ng kain mga kababayan.